Naproxen. Forte pa ang iniinom ko. Maganda ba yung araw-araw ko umiinom ng mga ganong gamot? Hindi, inaantay ko na lang sumakit ang tiyan ko eh. No? Pwede makapagbigay ng ulcer yan eh. At pagka minalas ka, baka masira bato mo. No? May pasyente ako, anak niya, dinialysis, gawa lang nun. No? So, sa totoo lang, paperwisyo ako ng gusto. So, tama-tama, lumabas itong Vita Plus. Sinubukan namin, no? Uh, na-interest ako, sinubukan ko, hindi ko naman inaasahan kung ano magiging epekto sa akin. Ang kagandahan, nagulat lang ko, after a while, nung pag-inom ko, napansin ko, nawala na yung pananakit ng gastrocnemius ko. Ang kagandahan, hindi na ho siya bumalik. Pag hindi ako nakakainom, napapansin ko, bumabalik unti-unti. Iinuman ko, nawawala. So, ininuman ko na lang. Yun ang personal benefit na naibigay sa akin. No? So, bakit ganoon? Ano, na, anong, ano sa sili ang nakatutulong sa kanya? No? Nakapagbibigay ng tulong na yon. Ang sili ay may, may phytochemical na nagngangalang capsaicin. In fact, yan ang nagbibigay anghang sa sili. No? So, sa ibang bansa, halimbawa sa Amerika, nakakabili ho ng capsaicin as an ointment. Ginagamit yan sa mga joint pains, muscle pains, no? Uh, pati lalo na sa mga diabetic neuropathy, no? Yung pananakit ng mga talampakan ng mga diabetic, gawa ng komplikasyon sa nerves. So, over the counter, nabibili yan. At nakita rin ng mga eksperto, yung palang capsaicin ay mahusay din sa sirkulasyon. No? Nakatutulong ibaba yung cholesterol, nakatutulong ibaba yung uh, blood pressure. No? Saluyot. Familiar ba kayo? Nakakain kayo sa saluyot? Ano siya? Ano siya? Madulas. Kaya mahusay siyang demulcent. Nakakaginhawa, nakakaalis ng iritasyon. Siya po ay isang tonic na kapagpapalakas ng katawan. Siya po ay isang carminative. Ano ho yung carminative? Sino ho rito ang utot ng utot? Siyempre, walang aamin. Oh, umamin kayo, ma'am. Kayo pa lang. <laughs> Sino kasama sa bahay, utot ng utot? Kasama sa bahay, utot ng utot. Meron ba? No? Pasaka mo sa saluyot. Yan, katulad niyan. No? Bara mo rito. O hindi, pakain mo na lang. No? Kasi bilang isang carminative, nakakaalis ng pag-utot. No? Siya ay isang lactagogue din, nakatutulong sa paglabas ng gatas ng ina, purgative sa mga batang binubulate, diuretic, nakatutulong sa paglabas ng ihi. No? So, yan ang kagandahan ng saluyot. Uray, familiar ho kayo sa uray? Ha? Alam niyo ba yan? Damo yan essentially. No? Sa mga maisan, palayan, pagkatapos mag-ani, sumisibol yan.
No? Yung may tinik na variety, ang tawag colitis, colitis, or kilitis. Yes. No? Karamihan, tinatapon yan. Yung iba, pinakakain sa hayop. Yung mas mautak, kinakain nila. <laughs> Yan, tawag dyan, Chinese spinach or local spinach. No, mataas yan sa mga bitamina. No? Mataas yan sa dietary minerals like calcium, magnesium, phosphorus, at mataas yan sa dietary fiber. No? Familiar ba tayo sa fiber? Di ba, nababalit narinig natin sa mga T V ngayon, magkakain ng mga pagkain mataas sa fiber. Ano ba fiber? Ha? Abaka. Kumain ka abaka. No? Ang fiber po ay polysaccharide, sangkap ng halaman. Na pag kinain natin, hindi masyadong nadadigest. No? Nakakain na ho ba kayong talbos ng kamote? Oh, paglabas sa kabilang dulo, ano itsura? Kalmote pa rin, di ba? Talbos pa rin. Hugasan mo, lagyan mo kalamansi toyo, no? Nai-recycle ba, di ba? <laughs> Oh, pagka mahal ang gulay, di, mga hanggang tatlong beses na pwede. Hindi, hindi, huwag niyo gagawin yun. Si ma'am nakasimangot, oh, parang, naku, ano ba yung tinuturo nito? Hindi, huwag niyo gagawin yan, no? Uh, pero, para saan ang fiber? Para saan ang fiber? Nakakatulong pampa buo. Yes, very good. Pampabuo ng dumi. Pag hindi ka nakakain ng fiber, ano itsura mo pagka nakaupo ka sa trono? Ganyan. Pag araw-araw ka, ano mangyari sa'yo? Ah, maya-maya may nasasalat ka, di ba? Oh, sa umpisa, napaglalaroan pa yun. Naipapasok, nailalabas, naipapasok, nailalabas. Maya-maya, ayaw na pumasok. <laughs> Yung dating ganyan kalaki, kaping-pong ball na. So, ano mangyayari sa'yo pagkatapos nun? Maoperahan ka, di ba? Sa Almoranas. Meron bang gusto maoperahan sa Almoranas? Oh, siyempre, wala. So, magkakain ka na lang ng fiber, di ba? Uminom ka ng Vita Plus. Ipomea batata, so talbos ng kamote, no, panglimang sangkap niya. Familiar tayo, pangkaraniwan natin kinakain, di ba? Pero naintindihan ba natin na napakahusay na halaman yan? No? Mara- mataas ang mga bitamina. It helps maintain our blood pressure. No? It can lower cholesterol. And lalo na sa mga bagong tuklas na diabetes, can also sometimes lower the blood sugar. At ang kahalagahan niya sa totoo lang, isa yan sa iilan lamang na halaman na maraming iodine. Diba? Pamilyar ba tayo sa iodine? Nakatutulong yan sa brain development, lalo na ng mga kabataan, at para makaiwas ka sa pagkakaroon ng goiter. Diba? So, yan po ang sangkap ng Vita Plus. Okay ba siya?
Yan ang pinakamagandang kombinasyon ng mga halaman sa isang produkto, no? So, nasa sachet siyang ganyan, no? Isang sachet. Kinakanaw po yan sa isang basong tubig. two hundred forty to two hundred fifty c c. Hahaluin mo lang maigi. Kasi matagal matunaw yung dalandan extract. So, about thirty seconds. Hahaluin, no? Pwede yan sa bata, from six months old pataas. Pwede yan sa matanda, no? Kahit ilan. Kung ikay diabetic, ang payo, isang regular sachet lang. Kung gusto mong mas, uh, madalas, you can use the sugar-free version, no? Sa mga buntis, from the second trimester pataas o fourth month pataas, pwede na rin siya, no? So, siya po ay may tatlong flavor. Meron yung dalandan, no? Meron din yung melon. Ako'y paborito ko yung melon. At meron yung guyabano. Ngayon, sikat na sikat yung guyabano because of the anti-cancer properties of guyabano, no? Yung guyabano is already sugar-free. Yung, uh, dalandan, may sugar-free version, merong regular version, no? So, ito po ay B F A D certified, F D A certified. So, kami ho ay nakapagpapadala ng produkto sa ibang mga bansa, no? Uh, sa Amerika, sa England, sa Singapore, may center na ho tayo sa Milpitas, California, no? At sa Guam, no? And soon to open are several other countries, no? At halal certified ito, so kahit sa mga kapatid nating Muslim, pwede siya, no? So marami na hong parangal na tatanggap ang Vita Plus, Outstanding Herbal Juice Drink Brand, no? Since two thousand six. Pagka ako nagpapayo, no, halimbawa sa mga member o mga dealer na nais, uh, mag-alok sa mga tao, pag halimbawa pasyente ang inaalok mo, huwag niyo hong sasabihin na halimbawa may iniinom ng gamot niyan, ihinto ang gamot, ito inumin, kapalit ng gamot. Ang Vita Plus po ay hindi gamot, no? Yan ay halamang gamot panulong sa kalusugan. Hindi replacement yan sa gamot, no? Kaya lang, over the years, no, marami ng sari-saring mga testimonya sa bisa niyan, no? Halimbawa, itong litratong ito, nung isang five years old na bata na mayroong kondisyon tinatawag na cystic hygroma. May bukol siya sa area ng leeg. No? Pagkaraan ng mga apat na buwan ng pag-inom ng Vita Plus, nawala yung cystic hygroma. Ako ay may kaibigan, isang orthopedic surgeon, na uh, last year, nabuntis yung misis niya at natuklasan sa ultrasound ng baby, yung bata ay merong cystic hygroma. No, nasa sinapupunan pa. So, nung uh, nagpakonsulta sila sa isang pediatric surgeon, ang sabi ng surgeon, kung hindi daw mawawala, kakailanganing operahan sa loob ng sinapupunan ng bata.
No? Imagine niyo yun, ano? Nasa loob pa ng tiyan ng nanay, ay o, nung, uh, operahan, ano? Yung bata. So, <clears throat> pinaghahanda sila, one million for the surgery. Mabigat? Imagine mo, ikaw yung ama. May stress ka kaya? Di ba? Kayong, kayong magulang, talagang uh, hindi siya, hirap na hirap yung damdamin nila noon last year. So, pinakita ko itong larawan na to sa kanya. Sabi ko, subukan mo kaya, no? Subukan mo kaya. Wala namang mawawala eh. So, binigay niya sa asawa niya. No? Nagustuhan naman ng misis niya. So, ininom, no? Uh, and then, ang kagandahan, after, uh, habang uh, tuloy-tuloy yung pagbubuntis ng misis niya, regularly in ultrasound, nakita yung bukol paliit ng paliit. Hanggang sa nung nanganak yung misis niya, yung bata wala ng cystic hygroma. No? Nakaligtas sila sa matinding operasyon, sa isang milyong gastos. No? So yan, no? Ito ho ay larawan ng mga pasyenteng diabetic na may mga sugat sa paa. Mahina mga sirkulasyon, no? Marami bang ganyan mga diabetic? Yes, no? Pangkaraniwan yan. Marami ba kayo nababalitaan diabetic na puputulan ng paa? Very common, no? So, ako actually, sa totoo lang, dalawang pasyente ko na puputulan na dapat ng paa na nakaiwas sa putol sa tulong ng Vita Plus, no? Ito ay sakit na psoriasis na tinatawag. Kung familiar kayo dyan, yan eh, uh, ewan ko kung yan tinatawag na galis aso, no? Sabi nila, pagka mayaman ka, psoriasis ang tawag sa'yo, pagka mahirap ka, galis aso. No? Ewan ko kung gaano katotoo yun. Pero, <laughs> anyway, itong problema ng uh, psoriasis na to, eh, namumula, nangangaliskis ang buong katawan mo. No? Ito'y hindi gumagaling. Psoriasis. May pasyente ko, ganitong ganito problema niya. No? Pagka nagpapacheck up yon, naka-baseball cap yon. May scarf dito, naka-raincoat, naka-guantes, kahit mainit. No? Kasi pag tinanggal mo yung baseball cap niya, hanggang anit niya, nangangaliskis, namumula. So, hiyang-hiya siya sa itsura niya. No? Tawag ko nga sa kanya, ninja. Kasi ito lang makikita mo eh. No? So, meron siyang iniinom na gamot. No? Pero hindi siya masyadong natutulungan. Nung binigyan ko ng Vita Plus, umimpis ng gusto. No? Ang kagandahan ho ngayon, pagka nagpapacheck up siya, wala na yung baseball cap, wala na yung scarf, wala na yung raincoat, wala na yung gloves. Hindi na siya ninja. Samurai na. So, sa amin, sa totoo lang, ano, sa akin, last December, I had a very bad case ng uh, L B M. No? Nag-diarrhea ako. Nasa clinic ako. Tapos, at the same time, sumakit ang tiyan ko. Palagay nyo, madali ba o mahirap mag-clinic, tumingin ng pasyente pagka kayo nagtatae?
Ang hirap. Di ba? Pabalik-balik ka, maya-maya, namamaho na. <laughs> Pangit talaga. Napakahirap. Napilitan ako umuwi. In other words, no? Pag uwi ko sa bahay, pagdating ko sa bahay, nilalagnat na ako. So, nilalagnat, nag-L B M ka, masakit ang tiyan. Masama na ba? Yes, nanunuyo na ako. No? Naka, mahigit halos sampung beses na ako nung nag-L B M. So, <clears throat> tanong ko sa sarili ko, ako ba'y mag-antibiotic na? Or feeling ko, malapit-lapit na ako ipasok sa ospital? Yes, no? Mukhang kailangan ko na magpaswero eh. Eh, ayoko. No? Mga doktor, takot din kami sa ospital, sa totoo lang. No? Gusto namin magpupunta ron, pero kami titingin. Hindi yung kami ipapasok. So anyway, so sabi ko sa loob-loob ko, subukan ko kaya muna, bombayin ko sarili ko ng Vita Plus. So alas siyete ng gabi, uminom ako. No? Uh, alas nuwebe ng gabi, uminom ako pangalawang sachet, no? Tapos bago matulog, uminom ako ulit. The next day, tanggal yung pagtatae, tanggal yung lagnat, no? Wala yung sakit ng tiyan. Nakapag-clinic pa ako. Okay ba yun? No? Sa mga anak ko, six years ago, I had my, my kids, yung mga anak ko nagkaroon ng matinding uh, pagsusuka. No? Pag uwi ko sa bahay, susuka na. Nauna yung bunso. No? Uh, nakasampung suka na. Ayaw nang kumain, ayaw nang uminom, tatakot. No? So, wala akong choice. Kinonfine ko sa ospital. Pag uwi ko sa bahay, yung panganay ko, nagsusuka na rin. So sabi ko, Bianca, i-confine na kita. Eh, nakita niya tinusok-tusok yung kapatid niya sa emergency room. Naburdahan. O hindi nagwawala, ayaw magpa-confine. Hindi daw siya mapapa-confine. So, sabi ko, hindi, ganito gagawin natin, Bianca, para hindi ka ma-confine, no, tuwing susuka ka, pipilitin ka natin unti-unti, no? Painumin natin ikaw ng isang sachet ng Vita Plus, no? Para ma-replace yung mga fluids and electrolytes na wala. So, pumayag naman, no? So, yung unang dalawang sachet, sinuka rin. Yung pangatlong sachet, alas tres ng madaling araw, hindi na isinuka. The next day, parang wala nangyari. Back to normal na siya. The next day, naiuwi ko rin naman yung panganay, yung bunso ko, no? Yung nasa ospital. No? Nagbayad lang ako ng eight thousand pesos overnight. Libre pa yung doktor nun. No? Ang katumbas pala, tatlong sachet. <laughs> No? Kaya sa ngayon, no, sa amin, sa pamilya namin, sa totoo lang, pagka halimbawa may inubo, sinisipon, no? Uh, may tinatrangkaso, nagtatae, no? Bago kami magbigay ng mga kung ano nung gamot, no? Sinusubukan ko muna to eh. And in a lot of cases, sa totoo lang, nakakaiwas kami. In fact, since then, since two thousand six, hindi na kami naulit sa hospital. No? Nakaligtas kami sa mga pag-hospital since then. No?
Yung larawan pong yan, nakikita nyo po, eh yan ay isang larawan ng uh, cancer cell, no? So, napansin nyo, nabi, napapalibutan siya ng mga bilog-bilog na puting yan, no? Yan ay yung mga lymphocytes. No? Yan ang uh, tinatawag na white blood cells ng ating katawan. So, familiar ho ba kayo sa C B C? Complete blood count. Diba? Pagka tayo nagpapa-C B C, makita nyo doon, may nakalagay doon red blood cells, may nakalagay doon na uh, white blood cells. Yung white blood cells, yan yung mga sundalo ng katawan natin. No? Parte ng tinatawag na immune system ng katawan. So, nakikita ko epekto ho ng Vita Plus, tinutulungan ho yung mga uh, immune system natin, no? Yung mga sundalo ng katawan natin para labanan yung mga nakapipinsala sa ating katawan. Mga bakterya, mga viruses, no? And even malignant cells, no? So, yan nakikita kong epekto ng Vita Plus. So, okay po ba? Maganda po ba? May natutunan po ba? Yes! Oh, sino mga magsisigarilyo pa rin? Taas ang kamay? Wala na? Alak. Meron pa kayo ng mga alak? Wala na rin. Soft drinks? Oo, oh, wala na ba talaga? <laughs> So, at least may natutunan naman po. Okay, so magandang uh, umaga po muli sa kanila, no? And uh, have a good day. Thank you very much.
This is your last chance. Take the red pill, take the blue pill, take the red pill, take the blue pill. Take the red pill, take the blue pill, take the red pill, take the blue pill. Take the red pill, take the blue pill, take the red pill, take the blue pill. You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes. This is your last chance.
After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, take the red pill, take the red pill, take.